Ako galing sa PSA. So, kailangan pa pala ng appointment. Pag kumukuha ka ngayon ng mga kailangan mo, kailangan ng appointment. Or kung may ID ka, national ID yun, pwede ka palang kumuha. So ako kasi, wala akong national ID, hindi ako makakuha. Kailangan sa akin magpa-appointment. So, buti na nga lang, meron tumulong sa akin, ha? Mapagpa-appointment na ako. So, babalik na naman ako bukas, guys. Bukas ko na makukuha yung aking kinukuha dyan sa PSA. Hello! Gandang tanghali. Tanghali na ba, di ba, Day? Dito ko sa PSA. Kinukuha na ng ano. Oh, nakapila. Magbabayad na lang. Daming tao. Ayan oh. Nasa likuran ko. Ayan, waiting tayo sa ano. Bayad na lang ang kulang ko. Tapos mag-aantay na lang ako sa releasing. So, ayan guys, natapos na po ako. Nakapagbayad na po ako guys. Punta na ako dun sa taas para kumuha po mag-release. So ayan guys, akyat kami sa taas. Akyat kami sa taas para kumuha ng aking kinukuha dito sa PSA. Ang daming tao guys. Alas 2 pa yung release ng ano ko guys. So alas 12 pa lang ngayon. Paano na to? Magantay ako ng 2 oras. Wala na akong magagawa. Magantay talaga na ako ng 2 oras dito. Grabe guys, so tinagyawat na ako. Namula. Antayin ko na lang guys kasi alas 2 pa daw yung ano ko, yung release ng kinukuha ko dito sa PSA. So wala akong magagawa guys, kundi antayin ko na lang. Wala pa'y kaon. Pass mo na naman ang inyong lingkod nito. Ay, Diyos ko po. Lord. Pwede din ako bumaba tapos bumalik lang ako siguro.
Mayroon doon sa baba nagtitinda ng saging. Kahapon nga bumili ako saging. Yung nilaga guys. Mayroon nagtitinda doon sa baba. Doon sa may ano ng kalsada sa labasan. Bababa na lang muna siguro ako. Bibili ako ng ano doon, ng saging. Kasi 2:00 pa ako eh. Ang dami oh. Bababa muna ako guys. Bibili ako ng ano, ng saging. Kakain muna ako kasi 2:00 pa yung release yung sa akin. So, mangaon matag saging para nita mapasmo. Ang hirap na, baka atakihin na naman ta sa kuwan. Sakit sa ulo. O, ayan guys, bibili ako ng saging. Pangtawid sa gutom si Inday.
Ano yan?
Ha?
Ano lang yan, nasa sumingaw sa pagluto.
Oh, ganun?
Kaya nangitim.
Ano ba talaga? Ano ate? Ano ba talaga ate? Ayan na lang te. Kahapon bumili rin ako eh. So, yan lang muna kakainin ko. So, ayan guys. Mabalik na po ako sa ano, sa taas. Tapos na tayong kumain. 3 pirasong banana. O ano. Saging pala na nilaga. 20 pesos. So, aakyat na tayo. Dito. So, thank you Lord. Nakuha ko na po yung ano, yung advisory marriage po. So, thank you for watching guys. So, uwi na po ako. So, ayan guys. Tapos din yung aking nilalakad. Nakuha ko dahil sa wakas. So, ngayon, pauwi na po tayo. So, ganun again. Gagawin ko, maglalakad na naman ako ng malayo. Doon sa may papuntang sakayan ng Paquiapo. So, maraming salamat sa inyo guys. At God bless sa inyo.